Ito pala ang dahilan kung bakit umuwi ang kuya ni Kathryn Bernardo sa Pilipinas. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Spotted nga ang pagsorpresa ng kuya ni Kathryn Bernardo na si Kevin Bernardo sa pamilya niya. Kaya ganun na lamang ka-emosyonal ang Mama Min at ni Ate Kay nang makita ang kapatid at pamangkin. Ngayon malalaman na natin kung bakit nga umuwi ang kuya ni Kathryn na nagtatrabaho sa Japan na isang dentista. Dahil ilang taon silang hindi nakauwi, 2019 pa nga ang last na uwi nila dito sa Pilipinas at para na rin makasama niya ang mga pamilya, kapatid at lalo na si Kathryn Bernardo na heartbroken dahil kay Daniel. At dahil na rin nag-iisa siyang lalaki na kapatid ni Kathryn, ay siya ang tagaprotekta sa mga kapatid niyang babae. Halina't panoorin naman natin ang video kung saan ang pagsorpresa niya.
Nalimutan mo talaga! Nalimutan mo talaga!
Oh my God! Kuya! Tawagan ko lang kayo! Oh my God! Oh my God! Hi, ate! Oh my God! Tinatawagan kita kanina! Hello! Hello! I'm Tita Up Up!
Up, up.
Hello! Oh my God!
Yung best lang, no?
Surprise! Di mo na yun. Joke lang.
Ito pala kayo? Ito pala kayo, ah?
Hello po.
Hello!